Yo, what's up? This is Jmoo TV Motovlog yan. For today's video ay bibisita tayo today. So, yan, dito daw sila mag-sleep. At syempre, itong mga to ay na-miss ko ng sobra-sobra. At eto na, puntahan natin sila. So, eto na, nakita ko na. At nandito sila, ang aking pinakamamahal na mga anak. Eto si Kuya Sian. Hi, say hi.
Hi.
At eto naman si Kuya Gab. Hi, yan. Mga maya, mga mahilig maglaro yan, mga bor. So, pupuntahan natin si pinakamaganda kong anak. Ah! So, eto na, nandito na ang pinakamaganda at pinaka-cute na si Kylie. Yan. Ano sasabihin mo? Say hi. So, sabihin mo, bye-bye.
Bye-bye.
Yan, bye-bye. So, ayan, this is Jmoo TV Motovlog. So, ayan, ingat palagi at eto na, masaya na ulit ako. Bye-bye.